Ere, mga kakaibang manok, oh. Ano manok ba ito? Ganda ng baliktad ng...
Tingin na pala si six hundred eh.
Anong klaseng manok to, kaibigan?
Ano po bossing, Micro Bantam. May lahing Serama na rin po.
Ah, micro bantam.
Ito Serama, bossing.
Hmm. Micro bantam. Ito maganda, baliktad ng balahibo, ano?
Presel po.
Ano tawag dito?
Frisel.
Ha?
Frisel.
Ah, presel. Ito pala, libre lang pala ito.
Ah, di nagsusuklay.
Presel, oh, <laughs> libre lang.
Di nagsusuklay yan eh, oh.
Ganda ng kakaibang manok, oh, baliktad ang balahibo. Ngayon lang nakakita ng ganitong.
Di po nagsusuklay.
Oh, hindi marunong magsuklay, oh. Para sila nagpakulot, oh. Ganda, oh. Presel lang ang manok, oh, mga kakaibang manok, oh. Yeah, kakaibang manok dito sa Bocaue lang, mga kamasa. Ito pa yung Serama, oh.
Rama.
Ito, ano ito? Cornish, ano?
Kosya mo po.
Ah, siyamo naman itong dalawa, nakabukas.
Kosya mo.
O, siyamo naman pala ito, ano? Gaganda, oh. Mga kakaibang manok, ano?
Kosya mo, bata.